baka kami nang laging dalangin merong kayong buong sa amin ng dami dahilan maran na para to samang haters namin sa napagbagsak namin ang laging dalangin merong kayong buong sa, sa amin ng Nang sinabi mo, wala naman tumama Puro panguhulaan, siti kong makalait Ano ba ang nagawa? Bakit ka nagagalit? Ngunit pwede ba na humalik? Dahil pag-ibig, isasukli kong pabalik Hindi na kailangan lumala pa ang galit Kapayapaan magkaisa ng kapatid Minamahal ka namin kung ikaw ay nagagalit Okay lang sa amin kung kami ay nilalakit Buwa pa, sige na, sige pa, pagkat Lalo kong madami ang mga nariniwala I-dislike kung naniniwala ka na talagang walang karapatan Ang mga lumang pipilit, hindi umagas sa halip Kaya ka namin na mag-a may mga puso pagkat malapit malapitin Isasama ka na din sa aming panalangin Huwag ka na mag-alala, sumama ka sa akin Tanggalin ang takot, mag-ibig ang pahiralin mo Teka lang bro, bago ko muna ipasa tong mikropono Sana ay na, ka sa mga tulak ko na sinabi Ito ay alay ko sa'yo Para to sa mga haters namin Napagbagsak namin ang laging dalangin Sa natin mapatid, sana di na mapatid Ang lubid, kahit palagay mo sa akala mo mga anghel na lagi sumusunod Bumubulong sa likod at kasakasama lagi sa paglalabay Ngunit ako ay wala ng mga pag-asa Kahit na mga pasakit Ang tinatamasa Dahil lang alam ko tayo nilika upang magpatawad At mahalin natin ang ating mga kapwa Di ko na dapat pang patulan Ng mga ganyan Kahit pa iba o ko na libong ulit Mananatiling nakatayo aking mga paa At patuloy lamang ako sa pagawa ng awit Dahil alam ko sa sapit ang araw na ako ay inyo matatanggap At di na muling mapapatamaan Ang mga katagang tumutulak upang ako ay maging matibay Kaya naman kayo'y aking Para to sa mga Haters namin Napagbagsak namin Ang laging dalangin Merong kayong buwang Sa aming damdamin Dahil na Mahal namin Para to sa mga haters Namin Napagbagsak namin Ang laging dalangin Merong kayong buwang Sa aming damdamin Dahil na Para to sa mga haters namin Napagbagsak namin ng laging nalangin

Para to sa mga haters namin Napagbagsak namin, na namin ang laging galangin Merong kayong buwang sa aming damdamin Dahil na mahal namin Para to, para to sa mga haters namin Napagbagsak namin na Pinataliwa sa mga bagay na tunay at yan ang ipinapakita na Kailangan ba kami na utuin po sa dami ng sinabi mo wala naman tumama Puro pang uhula at iti kumakalait Ano ba ang nagawa bakit ka nagagali Ngunit pwede ba na humalik Dahil pag ibig sa kong pabalik Hindi na kailangan lumala pa ang galit Kapayapaan magkaisa ng kapatid Minamahal yeah. ka namin kung ikaw ay nagagalit Okay lang sa amin kung kami ay nilalait Buwa pa sige na sige pa pagkat Lalo ba madami ang mga nariniwala It is like na naniniwala ka na talagang pilit hindi umag sa halip ay ka namin na magaan sa loob ng aming mga puso pagkatik ay malapitin isasama ka natin sa aming panalangin wag ka na magalala sumama sa akin tanggalin ng takot pag ibig ang pahiralin mo teka lang bo, bago ko muna ipasa tong mikropono sana ay nakikinig ka sa mga tulak ko na sinabi ito ay alay ko sa'yo para to sa mga haters namin napagbagsak namin, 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 na namin ang laging dalangin Pagpagsap namin ang laging dalangin Merong kayong puwang sa aming damdamin Dahil nga, mahal namin kayo. Kung isa ka sa aming mga haters Ito para sa'yo, itong aking kapatid Sana iyong mabatid, sana din na mapatid And lubid, kahit palagay Ay akala mo mga anghel lagi sumusunod Bumubulong sa likod at kasakasama lagi sa paglalabay Ngunit ako ay di na wala ng na mga pag-asa Kahit na mga pasakit ang tinatamasa Dahil lang alam ko tayo'y nilika upang magpatawad At mahalin natin ang ating mga kapwa Di ko na dapat pang patulan ang mga ganyan Kahit pa iba o ko na libong ulit Mananatiling nakatayo aking mga paa At patuloy lamang ako sa pagawa ng awit Dahil alam ko sa sapit ang araw na ako ay inyong matatanggap At di na muling mapapatamaan Ang mga katagang tumutulak upang ako ay maging matibay Kaya naman kayo'y sa mga Haters namin Napagbagsak namin Ang laging nalangin Merong kayong buwang Sa aming damdamin Dahil nga Mahal namin Para to sa mga haters namin Napagbagsak namin Ang laging nalangin Merong kayong buwang Sa aming damdamin Dahil na kayo Para to sa mga haters namin Napagbagsak namin ang laging nalangin Meron kayong buwang sa aming damdamin Dahil na mahal namin kayo. Para to sa mga haters namin namin ang laging dalangin. be beats iba na ang binubulong na kaliwa sa mga bagay na tunay at